Welcome to Landers. Ilang presyo? 347.
Upo ako dito.
Ang dami oh. Huwag kang malikot dyan. Bukang pipi mo dyan si Ika.
Mainit ba? Mainit.
Kasi ilaw. Ah, panghugas. 74.
24? Uy, mura lang ah. Ay, akala ko. Joy Flota pala.
Hindi, US ang galing product.
Uy, maganda naman yung mga panghugas to, di ba? Lagay kang panghugas.
Ubaw. Mabili. Ah.
Bakit dipindot?
Ano ba?
Yung ganito lang. Huwag yung dipindot.
Ano yan? Ito ganito?
Oo, huwag yung dipindot.
Maliit. Kung ganito, magkano to?
Mainit lang ito. Ayan oh, malaki oh.
74.
Hindi mo nakita yan.
1 liter.
Ayan nga oh, malaki oh.
Ah, di ko nakita to.
Oh, eh, sino tutulak niya?
Tulak mo, sis. Tulak. Ayun sa gitna.
Lego.
Dandan. Ikaw magtulak, sis.
Kilala yung mga brand nila. Ikaw kilala mo yan. Kilala kay mo.
Hindi, basta hindi kilala galing sa ibang bansa yan.
Eh, kaya nga, hindi ko kabisado, kaya ikaw.
Mga US product yan, yung iba.
Bilbas. Bago yun ah.
Bayar ano to?
Bilbas. Ano ba panghugas sa ano? Sunrock?
Bianco Puro.
Sunrock?
Hindi ko kilala to kung saan to. Spanish nakasulat eh. Alas dyan, sis. Ikaw kaya magtulak nito, sis. Andiyan ka lagi. <clears throat>
Ilang percent na?
Bigat. Pa.
Ito dito, oh, 50% off, oh.
Pa. Pa.
Meron doon, panghugas ng plato.
Pa, mabigat.
Ay, Johnson pala.
Pa.
Baby bath.
Pang ano yun?
Pa, mabigat.
Mabigat.
<laughs>
Face wash. Ito, original. Ano to?
May fogging face wash. Doon sa loob, doon sa loob. Diretso ka sa gitna.
Not sprinkle. Ano sprinkles?
Ang Pringles sa 100, ilang piraso ba yan?
Ah! Ito.
Ay, isa lang.
Ah! I want sprinkle.
Magkano yan? 100 plus?
100.
Magkano ba sa Robinson yan?
Diyan.
1, 120.
Dito, ikutin natin dito tayo.
Te, ako pag may star daw, ako pag binuksan mo, may sauce.
Tapos ikot-ikutin natin lahat. Eh, ikaw nga tulak, sis.
May sauce.
Eh, tulak mo ayusin mo. Eh, dito, dalawa, hindi ganyan. Pinuflavia.
Mabigat? Ha?
Magkano to?
Mabigat?
Ang bango, oh.
Sabon?
Ano?
Mm.
Mabango.
Sabon.
Shampoo. Yung sa malaking shampoo.
Kakasira. Ibig sabihin dyan, ay ano din pala yung sa ibang herbal.
Oo, oh, halos lahat.
Cerelac. Uy! Ano isang dito? Kita ko nag-lagi. Din ako.
11 daw to?
Tingnan mo.
Ang galing mo rin talaga eh, no? Hindi nga 11 ba to? Para ako na magdadala.
Ay, ito. Walang original. Dami. Ang maramihan. Maramihan. Walang kukunti. Magkano yung Georges? Sabon.
Ano yun? Isang pack 137?
Hindi ito, oh. 84. Dalawa. Dalawang piraso.
Baka matulog.
85.
Yung blue, yung blue, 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 blue.
Oo.
Ah, oo, kasi ayun eh. Wala
Shea butter, waka.
Virgins.
Diyan.
Dapat.
Ah? Ayun ang dabo.
Walang tingi eh.
Meron ay, mahal.
600 plus eh.
Maramihan.
Wala siyang tingi.
Wala. Madab maganda yung katulad kay Ate Ani. Ayun, US yan. 275.
Saan ba? Ang bigat naman.
Bago din ito.
Ako mga Virgins.
Kuha ka, Jergens?
Oh.
Eh, ikaw kasi ikaw nang gagamit hindi ako mahilig sa Jergens. Gusto mo? Hmm.
Mga kotse ginagamit.
Oh.
Tinakpan. Mainit.
Mainit.
Nag-iiba ang kulay.
Towel.
Ako kasi nilagyan nilang ano, ganyan. Tipid sila sa ilaw.
Pero hindi masyado mainit.
Dapat sinirado yan tapos tipid sa ilaw.
Matawag ka.
Puro nakalagay 50%. Talagang 50%. Buy one take one, no short.
Ayun mo, ma.
Oh, mahal naman 600.
Ma, what about me?
Ma.
Oy,
Ano yan?
Ayun, kulungan ng pusa mo.
costume. Aso, pusa, kulungan. Ma, costume mo.
Hindi mo na maging gusto niya siya yan sa ano sa susunod.
Tayo. Ay, malayo na yun eh. Hindi.
Kaya dito tayo bibili. Costume mo, Halloween.
Ay, ito oh.
Nasaan Halloween?
Ayun o.
Go, go, go. Ladies perform in
Dito na dito.
Sa hayop yan eh.
Tingin na tayo.
Dito sa kabila.
Sige.
Ay, dito mga rep oh. Hyundai oh. Hyundai aircon. Yan, ayun. Ay, dito sa sabon.
Hilo na ako sa'yo pa.
Saan?
Ay, hilo ako dito kay Papa.
Dito, dito, dito.
<laughs>
Hilo na ako sa'yo, Papa.
399.
Sure kayo niyo po putok?
Hindi, may cheese lang.
Ano? Gusto mo yan?
Ano yan?
Sabon, pang kalahating sako.
Marami naman, 700.
Pang maramihan. Surf.
Bakit sa ibang bansa, maramihan lagi, no?
Sako-sako dun eh. Ganito yun eh. Tsaka walang barita dun. Yung mga bars.
Mahal pala ang bus.
Mga bar soap.
400.
Wala yun dun. Kaya walang bar soap dito. <laughs> Dito yung bansa walang bar soap eh.
Ano yung bars?
Yung barita na sabon.
Ay, yung bar?
Wala sa ibang bansa yun.
Lagi puro ganyan ang mga sa
Sa Pilipinas lang.
Sige, para ito mag ano mo. Pa, ikaw na nga mag-ano dito pa.
Hmm?
Pa!